Hi guys! So for today's video, another day, another mini vlog. So for today's video, guys, day 2 na sa akoang buhok. So <clears throat> pagka ano ng day 3, so kailangan na natin maligo. So ngayon hindi ako naliligo. So ngayon, today is birthday sa aking <clears throat> sister. So may lakad kami, pupunta kami ng Dapitan ngayon. So para mag ano kami, bibili kami doon ng saging. Bibili lang kami ng saging at ano, pork chop para lulutuin namin mamaya. So guys, for the go na tayo. Ako ay magdadrive ngayon at may videographer ako ngayon, yung kapatid ko, yung nagbe-birthday. So hindi na tayo mag ano, mag-jacket kasi malapit lang yun. So guys, before ta mulakaw, di ba? May pa-skincare ang mami. So magbutang ta og sunscreen. Kay today is init kay sa gawas, guys. So para dili kay taingon, para hindi kay tayo maano, malagom. So try natin maglagay ng sunscreen. Kahit ano, kahit konti lang. So this sunscreen, guys, ganahan kay ko ani, guys, kay ano, Lux Organic. So tent na siya, tent. Like this. So ano siya, is SPF 50 plus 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 plus.
Umano ng tawag, correct ba?
Oh, ibutang na dira, wait sa.
Then na ako mga
Pinasulat ko siya, guys, ng ano, name niya at pina-answer ko siya ng kuan, plus at minus para hindi malimot kasi ilang ano na naman, klase na naman.
Karon?
Kaya pina-study ko siya ngayon. Ay palagi lang naglalaro to. Hindi ka mo gawas ha. Hala. Tara na. So, syempre, hindi kalimutan yung license natin. So, ako ang mag-drive ngayon. Hindi na tayo magkuan. <coughs> Let's go. Okay, apo gani kalua, uy. Ba, ang tsinelas mo. So guys, kailangan nating mag-helmet para hindi tayo madakpan. <laughs> Madakpan. Hindi tayo mahuli doon.
So, si Zeus lang mag-isa dito sa bahay kasi yung mga kasama namin nandun sa bote na may ginawa. So, kami dalawa ay pumunta ng Dapitan. So, yan guys. Update kayo later.
Ito na ikaw ang driver.
Tagalog.
Oh. Okay guys, punta kami ngayon sa Dapitan City kasi ambot lang. Po kami sa Pulo. Dapitan City.
Ah! Stop! Ano man eh?
Kung ulan, mabasa po.
Mga taga-jacket.
Paskong Pasko na dito sa Dapitan, guys. Ciao, guys. Yung
Guys, bibili kami ng saging. Ayo! Go! Bill, 23.
Ang 69 plus 12. 81.
81. Napay guhit gamay, 80 ko na lang.
Oh, sige. So guys, natagalan kami dito sa pag ano. Mahina kami sa math kaya loading. Loading ang kuan. So yan ang saging, guys. Masarap yung saging nila dito, guys, kasi ano, sobrang
Gulang. Katulad ko.
Guwang. Katulad niya. Guwang. Lahos sa ano, lahos.
Pusing lang ito.
Iba, nagmamadali. Okay guys, kami ay nahihirapan. Kami ay pupunta dito sa Purple Diba?
Pero unsay paliton?
Lalo, lalo. Lalo. <laughs> So, nandito kami sa Purple Maliit na cake. Alin na. Favorite color. Ilan yung kuan, ma'am? Square.
560.
Aling lingin?
420.
Alin na lang.
May isa lang.
Oo. So guys, bumili kami ng cake dito sa Purple. Sobrang ganda dito, guys. Oh. Malinis. Ikaw drive.
Okay.
Muta kayo eh.
Sige, order.
Ang init! So siya ang mag-drive guys kasi init. Palit na naman kami ng pwesto. Ako naman ang magbitbit nito. Init. Ay, may pega-jacket lagi ta. Ay.
Alagaw.
So, punta pa kami ng ano, simbahan. Siya ay magkuan. Manalangin sa may kuan. So, ay, ang sarap ng ano. Ang ganda ng araw ngayon. Sobrang blue ng sky. We are scared. <laughs> Siya ang driver. So, marunong din siyang mag-drive. Ay, parang masaya ang Pasko. Hindi, Ramil. Ako'y natatakot sa'yo. Uy, unsa man oy mahadlok lakaw na dito. Jesus. Bisan pag mamala na siya. Guys, akala niyo guys, yung ano ko guys, yung driver ko, sobrang takot sa pulis. <laughs> Kasi wala siyang lisensya. So, tingnan niyo yung ano guys. Wala siyang lisensya guys. Kaya yon, takot siya sa pulis.
Kailangan na natin.
Hi vlog!
Mami Cindy.
Diba? Saan kaya punta nila?
Abi si JaperSniper daw.
Di na si Japer nga.
Pareho magdaw.
Ano? Oh! Davao kayo galing? Oh, layo! Iloilo. Saan punta niyo? <laughs> Sabi. <laughs> So galing sila Iloilo pa sila, guys. Galing pa sila Iloilo. Taga Davao sila.
Ay, kandila dito.
Busy ng kalsada. Lakaw na dito ka motabok ra ko. <laughs> Busy ang kalsada, guys. So, hapit muna kami dito sa kuan. Dito sa Pulo Church. Kasi maano mo na. So, ano na? Pwede raman. So, siya ay mga ano, guys, managkot. Si Dara oh. Ihurot imong mga pag-ampo sa Ginoo. <laughs> Tato. So nandito kami sa kuan. Centeres. Dito sa Pulo. Ang ganda din ng ano nila, guys, yung decoration sa Christmas. So guys, may nasundan kami na naka ano, nakabunggo. Galing pa daw sila galing taga Davao sila at ano, galing silang Iloilo. So shout out to you, sir and ma'am. Taga Davao daw sila. Pauwi na sila ng Davao. At awit po dato.
Guys, yan si Kuya, guys. Nakita namin siya dito, parang sobrang lalim yung dinadasal niya. Sus, Kuya, pag, my God. Taga ano lang siya, guys, taga pulo lang daw siya. Oh my God. Taga pulo lang si Kuya, guys. At sana parang may ano siya, may problemang malaki. Yung hinala namin parang may na hospital or ano ba. Ito yung motor niya, guys. So yun guys, kakarating lang namin dito sa Bayat. Sobrang init talaga. Hindi pa ako nag-jacket, oh. Ay nako. So guys, may sasabihin ako sa inyo. Idadagdag ko to dito sa video ko dahil kanina may nakasabay kaming lalaki. Pumunta din siya doon sa ano, sa simbahan. At parang may sobrang may ano siya, may problema siyang ano, problemang malalim talaga. Kasi si Kuya, pag nagdadasal siya, sobrang pumikit yung mata niya at parang feel na feel yun talaga niya yung ano. So yun guys, na pag makakita ako ng ganyan guys, sobrang maawa talaga ako. Maawa talaga ako guys at sobrang, oh my God. Nakaano lang ako guys, nakatingin lang ako kay Kuya at naka-video ako sa kanya. Maliit lang na video dahil baka ma-interrupt siya sa yung pagdasal niya. Mano siya, hindi niya matapos yung dinadasal niya, kaya yung video ko hindi ko pinahalata sa kanya at <clears throat> sobrang liit lang na video ko. So sana no si Kuya may may tumulong sa kanya or pag ako, guys, wala akong matutulong kasi, guys, sobrang dami pa kaming problema eh. May mga kapatid pa akong susuportaan, mga pamangkin. Kaya pag ganyan talaga, guys, sobrang maawa talaga ako kasi hindi naman tayo mayaman. So, sana matulungan natin si kuya, no? Or sana may tumulong kay kuya. Sobrang, doon talaga siya umupo sa mainit, guys. At pagpasok niya talaga, pag nakikita niyo lang yung pagpasok niya sa gate, makikita niyo talaga yung lungkot sa kanyang mukha. As in, guys, at umupo lang siya doon sa may ano, sa may, yung may Papa Jesus, umupo siya doon. At pumikit siya at sobrang ano niya, sobrang serious niya talaga nagdadasal. So yun, guys, oh my God.